Hello po mga kalaki, alas onse na po ng umaga, kaya ano pang hinihintay mo bago kayo magtanghalian, bago kayo mag-lunch? Abay, eto na muna ang mga lucky numbers na talaga naman pong pinaghandaan at binigay, binibigay po namin sa inyo ng buong puso po dahil sinumada ko po ito, kinumbine ko to, kinode ko to, talaga naman pong pinaghirapan ko to para po sa inyo at nawa po, nawa po claim it na may mananalo sa atin ngayon. Kahit ako po mamaya tataya po ako mga kalaki, kaya eto po, ano pang hinihintay nyo? Ang mga lucky numbers po namin, ito po inaalagaan ng three days bago po natin palitan. Isang taon na po tayong magkakasama mga kalaki, marami na po tayong napanalo at marami na rin pong hin-, marami pa rin pong hindi po nananalo. Pero ang maganda nga nito, lagi ko sinasabi, tinututukan po natin kayo. Ah, hindi po kami nagsasawa magbigay po ng mga lucky numbers para po sa inyo at ganoon din po sana kayo, hindi po kayo magsawa na manood po ng mga, ah, lucky numbers namin na ina-upload po natin sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok po. Ayan po mga kalaki. At syempre, ngayon pong alas onse ng umaga habang nagla-lunch kayo, kunin mo na ang mga masuswerteng numero ngayon na. Kung ready ka na, eto na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki. At syempre, eto na po, umpisahan po natin ang pamimigay ng lucky numbers abroad uli. Syempre, eto na po ang ten digit lucky numbers abroad. Number twenty-eight, number thirty-seven, number thirty-nine, number forty-two, number forty-five, number fifty-one, number fifty-eight, number sixty-three, number twenty-one, ay twenty, at number eighteen. Ayan po mga kalaki, ang ating mga lucky numbers na ten digit at syempre, eto naman po ang eight digit lucky numbers abroad. Ang eight digit lucky numbers abroad mo ay number twenty-one, number twenty-nine, number thirty-seven, number thirty-four, number thirty-two, number fifteen, number eighteen, at number twelve. Ayan po mga kalaki, ang eight digit lucky numbers abroad. At eto naman po ang seven digit lucky numbers abroad. Umaraw ah. Tignan nyo, na, nabibilad yung mukha ko. Kasi nga po, tanghalian na. Patirik na yung araw. Lumilim lang ako rito. O ayan. Syempre, ito na po ang seven digit lucky numbers abroad. Number nineteen, number twenty-three, number twenty-five, number seventeen, number five, number eleven, at number three. Ayan po mga kalaki ang ating seven digit lucky numbers abroad. At ito naman po ang six digit lucky numbers abroad. Pwede po rito ang six digit one to twenty-nine at six digit one to twenty-five. Kunin mo na mga kalaki, now na. Number twelve, number sixteen, number twenty-one, number twenty-four, number twenty-five, at number nine. Ayan. At syempre, ito naman po ang six, ang six digit lucky numbers zero to nine. Ang six digit zero to nine mo ay number five, number zero, number one, number eight, number three, at number three. Ayan. At syempre, ito naman po ang five digit lucky numbers abroad mga kalaki. Kunin mo na. Ang five digit lucky numbers abroad mo ay number fourteen, number twenty-three, number seventeen, number twenty-eight, number thirty-five. Ayan po mga kalaki. Nabigay na po natin ang mga lucky numbers natin abroad. Siyempre, lipat na po tayo dito sa Pilipinas naman. Ayan, may nagpapa-shoutout na naman kaagad. Oh. Message sila ng message. Sige, shoutout ko po kayo pagkatapos nito. Ito na po ang mga lucky numbers Pilipinas mga kalaki. Mga six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five at six fifty-eight, six-digit lucky numbers. Pero bago yan, syempre, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin ha. Hanapin po sa Facebook ang Red Parunquin po na merong three hundred fifteen ta-, ah, three hundred seventeen thousand followers. Kami po yan, check. At syempre, meron po tayong, ah, second account, Red Parunquin po, na naka-yellow t-shirt ako na may fifty thousand followers. Kasama ko po si Lola Carmen. At meron po tayong Aris Gatchalian na account sa Facebook. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook ha. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand four hundred followers. At syempre TikTok na meron pong four hundred twenty-three thousand followers mga kalaki. Yan po yung mga legit na legit na account natin sa mga Facebook, YouTube at TikTok mga kalaki. Kaya kung ako sa'yo, i-follow mo na yan, pakatanggap ka ng mga lucky numbers. Pag nakita ko po kayo po ay naka-follow at comment ng comment, share ng share ng video at heart ng heart, automatic po may libre kang lucky numbers sa akin. I-check mo po sa messenger mo. Okay mga kalaki, yan po ang ating mga account at dapat po ah, ingatan yung mga lucky numbers natin sa loob ng three days. Tandaan nyo po, private consultation po ang may membership fee. Good for three months po ito. Kami po ang sasagot ng mga lucky numbers mo sa loob ng three months. Pero interesado ka, message ka na, make sure na makakausap mo ako bago ka po magpa-member para legit na legit na ang kausap mo, ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, ituloy na po natin ang pamimigay po ng swerte. Ito na po ang six forty-two mga kalaki. Kunin mo na. Number five, number twenty-nine, number twenty-seven, number eight, number fourteen, at number twenty-three. Yan po yung six forty-two. At ito naman po ang six forty-five, number seventeen, number twenty-nine, number thirty-two, number thirty-five, number thirty-six, at number forty. At ito naman po ang six forty-nine. Ang six forty-nine, six-digit lucky numbers mo ay number thirty-three, number twenty-one, number seventeen, number forty, number eighteen, at number forty-two. At ito naman po ang six fifty-five. Ang six fifty-five, six-digit lucky numbers mo ay number thirty-seven, number twenty, number twenty-three, number thirty-two, number two, at number seven. At syempre, ito naman po ang pinakalas, ang six-digit lucky number six fifty-eight. Ang six fifty-eight, six-digit lucky numbers mo ay number four, number fourteen, number ten, number twenty-nine, number thirty-eight, at number forty-four. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers. Ngayon po tanghalian, takbo na po sa suki nyong outlet at make sure po ang mga lucky numbers namin na alagaan ng three days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan. Shout out po kay, ayan, kay Minerva Man, Minerva Bitangcol. Ayan, Minerva Bitangcol. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo lagi sa amin. Shout out daw po. Ayan po. At syempre po sa mga toda po ng mga tricycle driver uli. Dito naman po sa may Santa Cruz, Manila. Ayan po, hello po sa mga taga Santa Cruz dyan. Maraming salamat po sa mga driver. Hindi lang sa tricycle driver, sa lahat po ng tricycle dyan. Ay, lahat ng driver dyan, saludo po kami sa inyo. Alam ko pong pinapanood nyo kami. Maraming salamat po at marami na po ako napanalo dyan around Metro Manila. Ayan po, at sana sa susunod, kayo naman po ang palarin na manalo. At gusto ko po maipost kayo sa aming uh, Facebook na kayo po ay winner. Okay mga kalaki ha, tandaan nyo po, ang mga lucky numbers natin inaalagaan ng three days bago po natin palitan. At syempre po mga kalaki, good luck, good luck. At gusto ko po, ngayon pong uh, araw na ito maghapon, isa ka sa mananalo. Okay, halika na, kain na. Gugutom na ako eh. Saan kaya may masarap na kainan ano? Ano kaya masarap na ulam? Gusto ko paksiw na galunggong. Tapos may munggo, gulay. Yun. Ah, di ba? Sarap. <laughs>